Guys.
Guys, oh. Gawin natin. Para may
Yahoo! Big size pala guys.
ano, pakita mo. Kilaw. <laughs> Woo! Hey guys, lapu-lapu again.
Ah, lapu-lapu na naman.
Grouper, guys, oh. Hi mga kasyudi, good morning po sa inyong lahat mga idol. Isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat mga kasyudi. Ayan, for today's vlog, tayo po muna ay mag-fishing. Ano po, dahil wala po muna tayong clients at wala pang nagpapa-schedule po sa atin mga idol. So ang gagawin po natin, manguhuli po tayo ngayon ng bisugo. Ayan po yung kasama po natin, si Joben. Ayan po si Utol, yan kapatid ko yan guys. Meron din siyang uh, magiging channel na ang pangalan po ng channel niya ay Bugs Fishing. Ayan, so ayan mga kasyudi. Ayan, uh, kung wala kayong ginagawa, samahan nyo muna kami ngayon at mamimiwas po tayo ng bisugo, ano mga kasyudi. So ayan, tara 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 po mga idol.
Ayun nga mga idol, mga kasyudi, nandito na kami sa spot kung saan kami dito mamimiwas, ano?
So ayan, let's go.
Ayan ang kasama natin, si Joben. Hello.
Hello guys!
Ano pamain natin?
Naghihilab na tayo ng pamain. Ito ay buraw, matambaka kumbaga sa mga taga-city. Pero dito po sa amin, ito ay buraw.
Buraw. Ang pangalan po niyan ay Buraw. So ito po yung pamain po namin. Ayan, hinihilab po.
Nilatag muna.
Hinihilab na po ni Jobin. Ayan o, ni Bugs T V Fishing.
Yes.
Kasama na naman po natin siya. Ayan guys.
Ito, fishing.
Yes.
Haharbisin na natin ang saray mga guys, bisugo.
Ayan.
Ready, ready, ready.
Let's go! Samahan niyo po kami ngayong araw na ito. <laughs> Wah, nanggigigil ako. Let's go! Tara na!
Ano? Gaano?
Guys, one zero.
Maganda kayo, nakaalog na ano guys.
Kaya nga. Guys, oh. one zero, bisugo. Yes, fishon!
Pambili ng balanghoy. Yahoo! Big size pala guys.
Ano, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Pakita na.
Na, dali na naman. Ni Pogs Jubid.
Kaway, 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 pare.
Guys, you say! Wee!
<laughs> Woo! Bisugo na naman guys.
Ah, lapu-lapu na naman.
Hey guys, lapu-lapu again. Grouper, guys, oh. This is a, this is a kind of fish, it's a grouper. The name is grouper.
Pwede.
You know, lapu-lapu?
Pwede.
Okay. Oh, alright. <laughs>
Pwede mo naman yan i-voice over na lang.
Kaya nga, may pampaksiw na tayo mga idol, pampaksiw.
Voice over.
No. Ay, aba, lumalaban. Ah guys, tingnan nyo guys, so lumalaban yung kanyang huli. Ibig sabihin yan, medyo malaki-laki.
Ah. Barilis. Malaigit.
Uy, pakita mo, pakita mo, big size, wait lang, wait lang, wait lang. Yes! Alright, big size, man.
Malaigret, guys. Hihi. Dito na kayo manaray sa Dingalan Fishing.
Yes, bisugo again, guys.
Ayan na, naninibog na sila.
Uy, uyong. Uy, uyong, bakit ganito kalaki? Ah. Oh. Bisugo, guys, bisugo. Yeah! Oh guys, bisugo again.
Sa tabi ng
So ayun nga mga kasyudi, tapos na kami mamiwas. So ayan po ang huli po namin lahat ayan mga idol. Ayan, halos mga bisugo lahat mga kasyudi. At uwi na kami at wala kaming uh, baon ano. So ayan, mga alauna na siguro yung oras natin ngayon. Kaya nagpasya na rin ang mga kasamahan din namin na umuwi na kami para kumain mga kasyudi. So ayun nga, nandito na tayo sa Dalampasigan. Ayan, mayroon na tutulong dito sa atin magbuhat.
Sige.
Ayan, mga tropa natin dito. Ayan, sa tapat lang ako ng fish landing guys, nakatira sa Barangay Paltik, Purok Ipilipil. Kung gusto mong sumama sa fishing, P M nyo lang ako guys. Gusto nyong mga manghuli na nga bisugo. Ayan, P M nyo lang po ako at uh, usap po tayo mga idol. Ayan. So, dito lang po ako nakatira sa tapat ng uh, fish landing. So ayun nga mga idol, mag ano tayo ng ano ngayon, ng uh, bisugo.
Ito, bay, si gilid mo lang, bay. Dito, gilid, bay. Kaliwa.
Subukan natin kilawin ng bisugo para iulam natin sakto, hindi pa tayo kumakain na ng mga idol.
Sige pa. Sige pa, sige pa, konti. Sige pa, bay.
So ayun nga. Ito, nakaparada ng ating ano dito, yung ating bangka dito mga idol. Ayan na rin ating kasama natin, nakaparada na rin. At syempre, bigyan natin yung ano, nagbuhat.
Ito yung utin. Kain ka ba palos?
Son, bawasan natin si Son. Yun, thank you. Thank you, Kashodi.
Yes, one. Yes, one.
Magkikilaw tayo ng ano, bisugo.
At dito nga mga kasyudi, nakauwi na ako sa bahay. Kaya ayan, kinuha ko na agad yung ilang uh, nahuli ko mga idol ano.
Ito yung huli natin, yung unang huli natin. Kilawin natin.
Yung iba niya, na tinago ko muna at dito muna nga ulamin natin mga kasyudi.
Para may pangulam tayo.
Dahil nagmamadali na ako at gutom na gutom na ako, magkikilaw muna tayo ng saray, kung di tawagin na ay bisugo. Ayan, bisugo po ang tawag niyan. Pero dito sa amin guys, ang pangalan ng isda na yan ay bisugo. Ayan, naghiwa tayo dyan ng ilang piraso para mabilisan lang, mabilisan lang na kilaw. At uh, ayan nga, medyo nagugutom na rin tayo. At anong oras kami umalis? Alas siyete yata yun or mag-eight na. Ayan nga guys, oh. So hiniwa-hiwa ko na nga dito yung ano, bisugo. Talagyan natin yan ng uh, sibuyas at saka lalagyan din natin yan ng uh, sili para goods mga idol.
Kilaw, kilaw.
Ayan. So ganito ako magkilaw ng uh, bisugo mga idol. Ayan, uh, nahiwa-hiwa ko na yan, hinugasan ko muna at syempre pipigaan natin yan ng suka. Ayan, hiniwa-hiwa ko na rin dito ang sibuyas para may lamas ba, para masarap talaga ang ano, para may malinamnam ba, para lumasa ang ano, sibuyas tsaka yung sili. So ayan nga guys, lalamasin ko muna ito ng suka. Ayan, nakikita nyo naman, tsaka asin para matanggal yung dulas niya. Ayan, ganyan, ganyan po ako mag, magkilaw. Hindi ko lang po alam kung paano po kayo magkilaw.
Hmm.
So kanya-kanya lang naman diskarte yan sa pagkikilaw ng isda.
Kinilaw na bisugo.
Basta uh, goods yan, okay yan.
Mm.
Ayan. So ayan nga guys, tapos na yung ano na yan, tapos na yung uh, kinilaw natin na yan. Kaya samahan nyo ako. Kumain po tayo, baka hindi pa po kayo kumakain. Sabayan nyo po ako kumain mga idol, mga kasyudi.
Mm.
Ayan o. <clears throat> Sarap ng kain natin dyan mga kasyudi. Talagang uh, pag sariwang isda talaga, talagang malinamnam mga idol. Kahit anong isda, basta't sariwa, ayan, pwedeng kilawin. Talagang masarap yan, masustansya, malinamnam talaga yan. Yan. So ayan nga mga idol, maraming salamat po pala sa mga Walang sawa nga sumusuporta dito sa aking channel. Yan, huwag natin kalimutan pong mag-follow, like, and share guys. Ayan. So kita-kits po tayo sa next vlog mga idol. Naway uh, suportahan nyo po ako hanggang sa dulo dahil ayan nga guys, uh, medyo maliit pang ating followers. Sana dumami pa tayo dito mga idol. Ayan. Huwag natin kalimutan guys ha, mag-follow, like, and share po. Maraming salamat. Kita-kits sa next vlog natin. I love you guys. I love you all.